Mahilig din ba kayo sa mogu-mogu? D I Y mogu-mogu na natin yan. Mas makakatipid pa tayo. Paborito ito ng mga bata. Napaka-refreshing lalong-lalo na pag malamig. Tara, umpisahan na natin dito sa ating twenty-four pieces ng Jelly Ace. Jelly Ace ang gagamitin natin para makatipid tayo. Mahal kasi ang nata de coco. Pero kung may nata de coco po kayo, pwede nyo rin po ilagay dito. I-slice lang po natin ito ng maliliit para dumami. Charot! At gawin lang natin ito sa iba pang Jelly Ace natin. At dito sa ating bowl, maglagay lang tayo ng two liters ng tubig. Masarap din ito inumin, lalong-lalo na pag napakainit ng panahon, gaya ngayon. At ilagay na natin ang dalawang sachet ng Tang Strawberry. Depende na sa inyo kung anong gusto niyong gamitin dito. Pwede rin po ang grapes or lychee. I-mix-mix lang natin itong mabuti hanggang sa matunaw ang ating powdered juice. Once na mix na natin mabuti, ihalo na natin ang mga na-slice natin na Jelly Ace. At i-mix-mix lang po natin ulit ito. At ihanda na natin ang ating baso na may maraming yelo. At ayan na, may masarap na tayong mogu-mogu! May palamig na tayo, napakainit na kasi ng panahon natin ngayon. Kung gusto niyo ng refreshing drinks na kung saan makakatipid kayo, subukan niyo po itong D I Y mogu-mogu natin. Napakasarap at siguradong magugustuhan ito ng inyong mga chikiting. Maraming salamat hanggang sa susunod po.